Ayan mga kanoypi, nandito tayo sa kusina, sa bahay. At magluluto tayo ngayon ng tinola. Tinolang manok. Yung binili ko kanina. Nandito rin yung anak ko. Hello, baby ka. Tingnan sa camera na eh. Hi! Come on. Hi, Kanoypi! Tingnan na eh. Oh. Hello, Kanoypi! Ah, pakita mo yung reel mo. Oh, may relo daw siya, no? May ilaw pa, no? Tingnan ilaw niya. Ay, ganda, ano? Nailaw, ano? Wow! What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes, lalabas na naman kami ni Mia, mga Kanoypi, para mamasada. Hindi ako nakapasada kahapon. Kaya ngayon tayo babawi mga Kanoypi, araw ng Lunes. Ayan, napunasan ko na yung ibang parts ni Mia. Yung sa mga rim niya, doon na lang sa AGL mamaya. Punasan natin yan mga Kanoypi. <laughs> Bale, nakita nyo naman yung paglabas ng sidecar ni pare at kumare ng Hawaii. Maganda mga Kanoypi yung sidecar, grabe. Loaded sa stainless. Yun nga, kung gusto nyong magpagawa ng ganong sidecar, ay PM nyo na lang ako mga Kanoypi dito sa Facebook page ko na Noypi Vlog or sa personal account ko na Roel Cachuela Española para masamahan ko kayo doon sa PGH na makapagpagawa rin kayo ng ganong sidecar. Ayan. Or kahit ganitong design sa sidecar ko mga Kanoypi. Yung ganyan na design. Malapad yung mga bumper. Ayan. Tapos dito sa harapan malapad din. Depende sa inyo yung ano, yung kung anong gusto nyong design mga Kanoypi. Kayo yung masusunod. At lahat ng gusto nyong ipalagay sa sidecar, pwedeng pwede yan. Kayang-kaya nila dyan sa ano, sa PGH mga Kanoypi. Ayan. Shoutout kay Boss RJ ng PGH, yung manager dyan. At sa nagpintura kay Boss Larry, yung gumawa ng stainless si Enteng.
At syempre, yung gumawa ng mga carrier, si Kuya Rusty. Ayan, mga kanoypi. Shoutout sa mga PGH boys dyan. Sa susunod ulit, magpapagawa rin tayo dyan <laughs> ng mga magpapagawa ng sidecar. No? So, labas na tayo mga kanoypi. Bale, yung apo lang ni Madam Luz yung susunduin natin ngayong araw na to. Yung apo ni Auntie Lisa, hindi sila nagpasundo. Wala daw pasok. Kaya yan. Medyo tinanghali tayo ng labas. Bale, mag-alas 7 na ng umaga mga kanoypi. Palabas pa lang ako. Okay? Sana makahabol tayo. Let's go mga kanoypi. Labas na tayo. Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa phase 3. Magsusundo na tayo dito. Bale, tatlong bata yung susunduin natin ngayon. Ayan. Saan pupunta si Res?
Diyan lang po siya kila Kuya Marvin, Brother Marvin.
Oh.
Kasi wala daw po siyang kasama sa bahay.
Oh, smell. Yung mandara? Nata pa din na sa laptop. Kailangan daw ng ano. Mamaya tayo magdala dito kami. Kato ka na lang ba? May dala kang susi? Tao po. Dai no. Bye-bye ka na lang.
Kobe.
Oh, pera mo. Ayan mga kanoypi, natin na natin yung service natin. Balikan natin ng 11 to 11:30. Alright. Hanap na tayo ng pasahero natin. Ayan, wala tayong nadatnan dito. Nakasi pagkarga na sila, dalawa. Ayan, si Angel mga kanoypi, yung ano, pasahero natin. Tara. Ayan mga kanoypi. Bale, yung one way natin, kumita tayo ng 70 pesos. Dahil may isa pa akong na-pick up kanina dyan sa highway. Bumaba sa SM. Tapos si Angel na galing EGL, yan. 70 pesos mga kanoypi. Tara. Tara. Kunin ko lang yung tubig. Tara. Ito natin.
Thank you po.
Sige. Ilig ko lang ate. Thank you. Ayan mga kanoypi. Bali, yung one way natin, kumita tayo ng 100 pesos. Saan ka, Ding? Tara. Pag ganito ka na, Ding, ha?
Ito ba ito ko ah?
Tubay to?
Kailangan ko yan. Picture ko.
Pag ganito ka, Ding. Sakay, Bon.
Ako ito, isip ko.
SM.
Wala ko kaya? Wait lang po.
So, nanta, agbaydan.
Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 70 pesos sa tatlong pasahero na yon na naisakay ko. Alright. Bili tayo ng manok mga kanoypi. Pantinola. Pinagbabas yung manok mo tata. Tilat ta niya, mabalin. Ah? Ah? Sige, tilangan na eh. Ate na.
Next lang.
Tata, ano do?
Kuya, 117.
Layo ng pay.
Kanya kuya.
Katong tapak ko, uwin.
Atoy, atoy. 190.
Ah, sige, anan.
Ketchup pa.
Babasit lang. Ah. Amay! Inaklata kabisado pa yan.
Kuya, di ka kami bangiran nga gumagatang kami sa mga.
Tatala, tinay. Di ba mamay sama lang?
Ay, kuya. Kaya amin kami nga itinatang ka kakabukot na. Di ba, next time. Buklata. Kara-kara ka, no? May isa lang ata, kuya. Ora di pa pagata. May isa lang.
Uwin. Ayan. Bumili ako ng ano, karne ng manok. Tapos pantali sa ano, sa tray. Titinula ko na lang to.
Karne ng manok. Ayan mga kanoypi, nandito tayo sa kusina, sa bahay. At magluluto tayo ngayon ng ano, ng tinola. Tinolang manok. Yung binili ko kanina. Nandito rin yung anak ko. Hello, baby ka. Tingnan sa camera na eh. Hi! Come on. Hi, Kanoypi! Tingnan na eh. Oh. Hello, Kanoypi! Ah, pakita mo yung reel mo. Oh, may relo daw siya, no? May ilaw pa, no? Tingnan ilaw niya. Ay, ganda, ano? Nailaw, ano? Wow! Ayan, tayo yung magluluto ngayon mga kanoypi dahil ano, masama yung tiyan ni Mrs. Kahapon pa. So, tinola yung ano, lulutuin ko para makahigop siya ng mainit na sabaw. Lalagyan natin ng ano to mga kanoypi, dahon ng malunggay. Yan yung binili ko kanina sa bayan na karne ng manok. Ayan na mga kanoypi. Yan. Ngayon lang ulit ako na magluluto. <laughs> Kadalasan kasi si Mrs. na yung nagluluto or minsan bumibili na lang kami ng lutong ulam. Pero ngayon magluluto ako para ano, ay mahigop na sabaw si Mrs. mamaya. Saka kakatapos ko lang din mga kanoypi na ano, na maglinis doon sa kulungan ng manok. Hi. Hi. Hi, Kanoypi. Kanoypi, kamu nga. Anong pangalan nito, Nay? Anong pangalan nito? Anong pangalan nito? Satpon! Ang galing ah. <laughs> Madaldal na siya mga kanoypi. Parang kailan lang, no? Gisa-gisa muna natin to para ano, lumabas yung mantika niya. Yung katas ng manok. Ayan mga kanoypi. Maglalagay na tayo ng ano, dahon ng malunggay. Yan. Yan yung sahog ng aking tinolang manok. So ilalagay ko na mga kanoypi. Malambot na rin yung ano, karne ng manok na yan eh.
Ayan. Yun sanang dahon ng ampalaya. Baka hindi makakain si Bibi Maika <laughs> kaya ano, dahon na lang ng ano, ng malunggay yung nilagay ko. Para masustansya pa, no? O, pwede na yan mga kanoypi. Malambot na yung karne ng manok eh. Alright, nakapagluto na tayo ng pananghaliang ulam. Ayan, mga kanoypi, labas na tayo. May dala tayong itlog dito. Order yan ng ano, yung CQ doon sa Eurotex. Kahapon sana to, hindi ko na ibigay dahil ano, naging busy tayo. Kaya ngayon natin ibibigay. Okay? Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa Eurotex. Boss, magdi-deliver ako. Oo. Itlog.
Hello?
Yung itlog ko gusto.
Baka naka-video na naman yan.
<laughs> Ah?
Naka-video nga.
Oo nga, naka-video.
Oo. Watch out, watch out. Nung nakaraan, naka-video.
<laughs> Sana all. <laughs> Patry naman yung 360 mo.
Yung ba?
Sama tayo sa vlog, pre.
Oh. Sama kayo.
What's up?
May binili po ata.
Si, ate mo?
Si Tita B po.
Ah, Toby. Ayan mga kanoypi. Bali, natid na natin yung mga bata. Tatlong bata yung sinundo ko doon sa ano, sa school. So, punta na tayo doon sa Eurotex dahil susunduin natin yung anak ni Pangasinan Tour. Pins. <laughs> Yupang. Sige, Benz. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng ano, ng 50 doon. Ayan mga kanoypi, nagpalengke pa ako ng paninda ni Mrs. Ngayon, dito tayo sa ano, papagupit muna ako. Yan. Mahaba na kasi yung buhok ko. Ayan, kumakapal na, kaya pagupit tayo. Ah. Yan, daw daw niyo.
Sticker po.
You know.
Thank you po.
Eh, nag, sorry.
Thank you po.
Oh, ano ba, anong sasabihin nyo nga eh?
Thank you po.
Ayan. <laughs> Okay, ayos.
See po.
Ayan mga kanoypi. Kuha tayo ng 11 pieces na itlog. Oh, nandito naman na yung isa. Yan kasi yung ano mga kanoypi, yung may sakit kahapon. Nanlalantayan eh. Ngayon masigla na. So hindi pa nagpa-itlog yung iba eh. Kulang-kulang pa yung itlog nila. So ang laki nito eh. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tama na yan mga kanoypi. 11 pieces lang yung ano. Palitan natin to. Mas malaki. Yan. Ayan. May 11 pieces tayong nakuha. Mamayang hapon na ako na ano. Or mamayang gabi na ako mag-harvest ng lahat ng itlog dyan. Kinuha ko lang to para ano. Para mamaya pagpunta nila dito, na pick upin yung itlog, ibibigay na lang ni Mrs. Bali ito, small mga to mga kanoypi. Ito yan. Dagdag na natin dito yan.
So, nakabuo na tayo ng isang tray na itlog. Ilalagay na lang natin sa karton dahil ano, ayaw ni Kuya Peter na ano, naka-tray. Mas gusto niya yung ano, yung karton na lang na ganito. Yan. Dito natin ilalagay. Ayan. Hello! Saan punta? Saan puntang bibe? Ah? Saan punta? Ay, tingnan yung relo mo.
Ilaw
Relo mo. Uy, ang ganda oh.
ilaw. Ilaw, no?
Ano?
Hawakan mo na ah. Saan pupunta rin yan?
Ha? Napunta?
Ayan, bibili sila ng pulo na rin yan mga kanoypi. Antay na lang natin dito sa labas. Para sa school daw niya eh. Punta na tayo. Ay, daw. Kanino yan nga eh?
Banglo ka na eh.
<laughs>
Hindi ka nga matama. Tikman ako.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Garahe na ako. Bale, wala akong binili sa bayan ngayon na ulam namin. Bibili na lang ako mamaya kay misis yung paninda niya para may pagbentahan pa. No. <laughs> So, thank you so much na naman mga kanoypi sa pagsama ngayong araw sa Pasada Vlog content natin. Thank you, thank you. At kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video na gagawin natin. So, abangan nyo bukas mga kanoypi. <laughs> Ayan, <laughs> excited na ako. Bukas nyo malalaman. So, dito ko muna tatapusin ang vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.